Hello, hello mga mare. So ayan, papunta kami sa Bantigue. So hindi ko lang alam yung exact pronunciation ng lugar, pero parang Bantigue ata, Bantigue. Biglaang yaya lang talaga yan, mga mare. Niyaya kasi ako ni Jackie dyan. So naisip ko naman si Inay, gustong-gusto niya pumunta ng Bantigue, lalo na pag fiestahan talaga. Gustong-gusto talaga niya pumunta doon, magsimba sa Bantigue. Ayan nga, habang nga, ano nga, nagsasabi nga ako baka hindi ko nga alam yung ano, yung way, kaya sabi ko sundan ko nga itong mga papasok na to kasi halata naman na siguro papunta sila doon kasi mga nakapambihis nga, mga mare. So magsisimba siguro tong mga to. Kaya in-slow slow ko lang yung ano, sasakyan para hindi nga kami maligaw. Siguro naman may mga sign siguro diyan na papasok. Kasi nung pagpunta ko diyan, mga mare, medyo nakalimutan ko na kasi one time lang kasi yung pagpunta ko diyan. So hindi na naulit yun. So ngayon na yung pangalawang punta ko diyan. Ayan, sinusundan ko ngayon kasi nakita ko nakabihis yung nakasakay nga. Sabi ko nga baka ano, baka papunta sila doon sa ano, sa Bantigue. Kaya sinusundan ko yan. Napansin ko nga ang daming sasakyan na ano, na papasok, ang dami ding sasakyan na palabas. So inisip ko baka maraming tao nga doon. Kasi nung nakaraan na punta namin, sobrang daming tao. As in talaga yung pila talaga ng tao na ang haba-haba talaga bago ka makapasok doon sa may papuntang simbahan. Ayan, nandito na kami, mga mare. So ayan, habang naglalakad nga kami papunta doon sa simbahan, tinatanaw ko talaga tong tanawin. Sobrang nagagandahan talaga ako sa tanawin nakikita ko dito. As in talagang parang nakaka-relax nga, parang nakaka-relax kasi ng pag-iisip, mga mare, habang nakatanaw ka sa mga ganyang tanawin. Hindi kasi kagaya sa ano, pag pumunta kasi sa syudad, mga mare, siyempre wala, hindi mo makikita yung mga ganyan. Bukod na kasi sa magastos pa, ano, wala ka pang kaanuhan doon, kachika-chika. Kasi pag tuwing lalabas ka doon, syempre, labas ka ng pera. Hindi kagaya dito sa probinsya kasi pag lalabas ka lang, so tanaw-tanaw ka lang sa mga ano dyan, tapos pag may nakita kang kakilala mo, oh, hi, hi, tapos pwede ka pang makahingi-hingi ng mga gulay-gulay kung may makakita kang mga gulay-gulay sa mga kapitbahay mo. So big difference talaga sa syudad at saka sa probinsya. So ayan, mga mare, punta tayo doon sa simba. Simba muna tayo. Ayan sila Inay, sila Jackie at saka si Sarah. Kasama ko na pumunta dyan. Apat lang kami na pumunta dyan. Sobrang excited nga si Inay na ano, magsimba.
Tagal na rin na hindi ako, last year kasi hindi ako pumunta rito.
Patamak. Uy, ang patamak ko na iba ito.
Pwede man po kita maglinya sa sisad para po mas makaapi kita sa maayos sa aton po imahe.
Aga pa gad kamo.
Tagaan po naton sa respeto ang isang competidor, dili lang po maglampas sa altar. Sa mga mapatamak po, adto po ang patamak sa gilid sa dito po sa tolda.
Awa, didi makaagi na ka ako. Dida. Auto dito may baligya.
Sa mga mapa-intensyon Sa misa,
Dida ako sa kain na ito.
Doon pala sa ano dyan? Ano na lang, mabakal.
Ano na lang, mabakal.
Dapat didi pa sa labas.
Di sa may tawo kuno kay para. Dagat na ina daw. Ginarabas mali na sa motor. Kay kugon man lang.
Ha?